Magandang araw, mga ka-HSL. Gusto namin ibahagi ang benepisyo ng halamang gamot na ito para sa mga iba't ibang sakit. Ang Blumea balsamifera o mas kilala sa pangalang sambong, na maaring gamiting panlunas sa iba't ibang karamdaman. Ang sambong ay maaaring makatulong laban sa bato sa kidney, kidney stones. Sa isang pagsusuri, natagpuan ng mga eksperto na ang sambong extract ay maaaring magpaliit ng calcium oxalate crystals. Ang calcium oxalate ay uri ng stones na kadalasang matatagpuan sa kidney. Ang sambong ay nakakatulong sa diuresis o pag-ihi. Ang diuresis o madalas na pag-ihi ay nangyayari kapag maraming fluid na finifilter ang ating mga kidneys. Kahit na mukhang malaking abala ito, nakakatulong ang diuresis sa pagtanggal ng mga toxins sa ating katawan. Ang sambong ay nakakatulong na ibsan ang pamamanas. Ang manas o edema ay dulot ng pag-retain ng fluid sa ating mga tissues o cavities. Dahil ang sambong ay nakakatulong na paramihin o padalasin ang pag-ihi, nakakatulong itong bawasan ang pamamaga o pamamanas sa ating katawan. Ang sambong ay maaaring makatulong na ibsan ang lagnat. Isa pa sa mga kakaibang benepisyo ng sambong ay ang abilidad nitong magpababa ng mataas ng lagnat. Dahil may menthol properties ito, nakakatulong ito sa pag-cool down ng body temperature. Ang sambong ay maaaring panggamot ng ubo at sipon. Ang kakaibang medicinal plant na ito ay may expectorant properties. Maaari itong makatulong na alisin ang plemang naiipon sa ating respiratory tract. Maliban dito, ang sambong ay mayroong antimicrobial properties na labis na nakakatulong laban sa maraming sakit. Katambal ng anti-inflammatory chemicals, ang sambong ay maaaring gamiting laban sa diarrhea, pananakit ng tiyan, sore throat, rayuma, at skin problems tulad ng boils. Ang sambong ay maraming benepisyo, mula sa pagkontrol ng alta presyon hanggang sa pag-prevent ng kidney stones. Wala pang pagsasaliksik o scientific studies ukol sa safety o bisa nito para sa mga nagbubuntis o nagpapasusong ina. At dahil diuretic agent ito, maaring magdulot ng dehydration kapag hindi sapat ang iniinom na tubig o fluids. Ugaliing kumonsulta sa iyong doktor bago mag-take ng medicinal plant na ito, maging tsaa or tableta, lalo na kung ikay may sakit sa kidney. Hanggang sa muli, mga ka-HSL. Maraming salamat sa inyong panonood o pakikinig. Ang Health Storyline ay nagsasabing ingat.